Lilet, pag-usapan natin. Sasagutin ko lahat ng tanong mo.
Ito ho, oh. Itago nyo na. Baka may makakita pa hong iba.
Lilet, pag-usapan natin. Lahat ng tanong mo sasagutin.
Ay, hindi na ho. Tama na. Okay na ho. Ngayong graduate na ho ako, pwede na ho akong umalis sa bahay na to.
Please, huwag kang aalis, anak!
Huwag niyo sabihin yan. Baka may makarinig pa sa inyo. Nakuha niyo ang itago ng matagal na panahon eh. Ano man lang yung itago niyo na lang habang buhay na anak niyo ako.
Is it just me? Or mas extra close recently si Dad saka si Lilet?
Ngayon mo lang siguro napapansin.
I mean, I'm aware na fond si Dad kay Lilet. Tinuturing nga niyang anak, diba? Pero kasi parang may tinatago sila.
Wala ka sa mga plano ko, Lilet. Pero nang matagpuan ka ni Ces, nang makita kita, nang malaman kong anak kita, kahit bawal, pinangako ko sa sarili ko na gagawin ko ng paraan para makasama kita sa kahit na anong paraan.
Kahit sa parang hindi niyo sabihin yung totoo?
Alam ko hindi maiibsan yung sakit na nararamdaman mo. Kahit ilang sorry pa yan. Pero pinilit ko naman na hindi magkulang sa pagbuhay sa'yo. Yung pag-aaral mo.
Wow! Thank you po ah, sir! Thank you!
Lilet, kung hahayaan mo lang ako na nandito para sa'yo, para tulungan ka. Hindi mabigat sa akin yun. Pero,
Pero ano, hindi nila pwedeng malaman.
If you want your dad to trust you, Trixie, you have to trust your dad na pinag-uusapan lang nila ni Lilet yung kanyang post-grad plans. So matulog ka na.
Good night, Mom.
Good night.
hindi sa ngayon. Konting panahon na lang. Kapag humupa na ang lahat, sasabihin ko ang totoo. Sasabihin ko na, hindi ko na itatago na ikaw tunay kong anak. Lilet, kung mapagbibigyan mo lang ako ng pagkakataon at pag-unawa, please, kung gusto mong makasama daddy mo, ang sister mo, itago na lang muna natin ito ng konting panahon.
Kailangan ko pang itago yung tunay kong pagkatao para lang makasama ko yung tunay kong pamilya.